Panahon din ng El Niño nang bisitahin ko ang bayan ng Balud sa Masbate. 14 na taon na ang nakararaan. Malaking bahagi ng Balud Masbate noon hirap sa tubig inumin. Naghuhukay, nag-iigib, nagtsatsaga, gaano man kalabo o karumi ang tubig. Matapos maipalabas ang dokumentaryong Paraisong Uhaw, nag-ambag-ambag ang mga manonood para makapagpatayo ng mga balon sa Balud. 10 balon ang aming itinayo at makalipas ang mahigit isang dekada, awa ng Diyos, may nakukuha pa ring tubig hanggang ngayon. Akala ko tapos na ang aming misyon. Pero hindi pala. Sa dulo ng Masbate, matatagpuan ang isang isla na animoy tuldok sa karagatan. 5 buwan nang hindi umuulan sa isla ng Zapatos. At dahil masyado itong malayo sa mainland ng Masbate, sa probinsya pa ng Capiz nag-iigib ang mga taga rito.
So niluload na nila ngayon yung mineral water supply para sa Isla Zapatos. Total of 38 to 40 gallons ito ng mineral water. Wala kasing any source of water doon sa Zapatos Island. Sabi nila, minsan daw twice a week or once a week, umu-order sila ng ganito. Dito sa Roxas City, nasa 30 pesos ang isang galon ng tubig. Pero hindi natin alam kung magkano ang amount nito, tubig na ito, pag dumating na tayo dun sa isla.
25 pesos lang talaga ang halaga ng kada container ng mineral water. Pero dahil ibabiyahe pa ito patungong pantalan, may dagdag na 5 piso kada container. Sa pantalan ng Banica,
Thank you.
bawat isa sa kanila 300 pesos ang bayad. Sila na rin kasi ang pahinante ng bangka. Dagdag na naman ito sa presyo ng tubig.
Ang binatang si John March ang pinakabata sa grupo. Ulila sa ama, si John March ang tumatayong breadwinner ng pamilya.
Ilang taon ka lang nung nagkasakit si Papa mo?
12 years old.
Ah, 12 ka lang. Ano ginagawa niyo sa laot?
Sumisisib sa tubig.
Ano, nag-compressor kayo? So magkano lahat-lahat ang mauwi mo?
6, 550.
Para sa balay ninyo. Anong binibili ninyo?
Sa mga ulam, bigas, tubig.
Ulam, bigas, ano pa?
Kapag malaki yung alon, di kami makapaglaot.
2 hanggang 3 oras sakay ng bangka ang layo ng Roxas City patungong Zapatos Island. Malalaking alon ang sumalubong sa amin.
Papunta tayo ngayon doon sa Zapatos Island. Actually, yung Zapatos Island, bahagi na siya ng Masbate, which is a different province. Galing tayo sa Capiz. Itong isla na to na nakikita ninyo, Capiz pa yan. Kapag nalagpasan natin itong isla ng Ulutayan, saka tayo makakarating doon sa isla ng Zapatos. Mga 2 oras pa daw yung biyahe natin bago tayo makarating doon. Medyo malalakas yung alon, kaya talagang nagdadahan-dahan lang tayo.
Makalipas ang 3 oras na pakikipagsapalaran sa mga alon, narating din namin ang isla ng Zapatos. Animoy isang tuyot na tipak ng bato na halos walang tumutubo.